Hi kabayan! Welcome po ulit sa ating channel, ang Buhay at Payo ng O F W. Sa episode natin today, gusto ko po sanang ibahagi sa inyo ang napaka-personal na kwento kung saan kamakailan lang po ay na-layoff po ako sa trabaho. And inisip ko na baka sakali pong makatulong kung pag-uusapan po natin ito, lalo na sa mga kapwa nating O F W na pareho ng pinagdadaanan. Magsimula po tayo sa simula at nabanggit ko rin po sa mga nakaraan ko pong video na dumating po ako dito sa Canada noong twenty twenty-one. At syempre po, uh, punong-puno ng hope at excitement at nakahanap po ng magandang trabaho at uh, naaayon po sa skill set ko. Uh, nagsimula po ako na hindi ko akalain na darating yung ganitong challenge. Pero syempre, as an O F W, expected na may ganitong mga pagsubok talaga. Pero thankful din po ako na kapag simula po ako ng buhay dito sa Canada at of course din po nakatulong ako kahit papano sa pamilya ko sa Pilipinas. Dahil po sa trabaho ko dito sa Canada, marami po ako natutunan. Nakatrabaho ko magagaling na tao at nakagain ng mga kaibigan. Uh, dito rin po sa aking trabaho nakilala ko ang aking asawa. At uh, syempre po nakatulong ako kahit papano sa pamilya ko sa Pilipinas. Pero ito nga pong ngayong buwan, August twenty twenty-five, uh, nagkaroon ng hindi inaasahang pangyayari. Ang kliyente ng kumpanya namin ay nagkansela na ng kanilang kontrata. Kaya ang magiging resulta ay mawawalan ng trabaho o nawalan ng trabaho ang mga empleyado na nagtatrabaho sa proyektong ito. At ayun nga po, kasama ko sa natanggal sa trabaho o yung tinatawag na mass layoff. Medyo masakit talaga na tanggapin yung pangyayari na ito. Uh, pero may mga hint naman na po ako na possible na, na mangyari dahil sa changes sa organizational structure ng kumpanya at sa mga pangyayari sa economy na rin. At ayun na nga, uh, officially, marami kaming uh, na-layoff. Marami ring mga katrabahong Pilipino ang nagkaroon ng parehong situation at marami sa kanila ang kinakailangan bumalik sa Pilipinas. Ang ilan nga po ay nakabalik na sa Pilipinas. Uh, masakit lang pong imagine na pagkatapos ng lahat ng hard work at mga relationship na nabuo ay magkakaroon ng ending dahil nga po sa ganitong pangyayari. Tinatanong nga ako ng asawa ko kung okay lang ba ako, kung nai-stress ako or nadidepress. Ang sabi ko sa kanya, sa totoo lang, nalulungkot ako. Marami akong iniisip like mga uncertainties. Ano ba yung mga pwedeng mangyari since wala na akong trabaho. Pero ang alam ko, it's part of life bilang isang O F W.
Talagang may ups and downs. Kaya kahit ganito mahirap, kailangan pa rin maging or mag-move forward. Um, buti na lang po at hindi pa expired yung work permit ko. Kaya kahit na ganito, na-layoff ako, still uh, actively applying for a new job and I'm still staying hopeful na makahanap ng bagong trabaho. At the same time po, I'm working on my permanent residency application since ang husband ko ang maging sponsor sa akin, kaya malapit na ako mag-apply ng permanent residency. It's gonna be a long process pero nakakita ako ng liwanag sa kabila ng lahat ng challenges na ito. Napapaisip na lang po ako na still kahit na ganito yung challenges, ay napakaswerte ko pa rin dahil meron akong supportive husband, uh, family, and friends despite of these challenges. At mabuti na lamang po kahit papano ay nakapagtabi ako ng savings para kahit na uh, mag-stop yung salary, at least kahit papano ay makaka-continue pa rin ako ng support sa family natin sa Philippines. And at the same time, um, mag-a-apply po ako ng uh, employment insurance sa government ng Canada para makakuha ng allowance while looking for a job. Kahit na marami pong uncertainty as of the moment, um, gusto ko pa rin talagang mag-move forward. Alam ko lahat tayo may pinagdadaanan pero hindi ko hahayaan na ma-down at uh, tuloy lang ang laban. Hindi ko alam kung gaano katagal bago ako makakuha ng uh, bagong trabaho or bago ma-approve ang permanent residency ko. At uh, isa lang po ang sigurado na hindi tayo susuko. Sa mga O F Ws na nakakaranas din ng ganitong experience, gusto ko lang pong i-remind kayo na hindi kayo nag-iisa. Uh, though mahirap po ang challenge na ito, uh, tingnan natin to as an opportunity to grow at mag-bounce back stronger. At uh, sa ganitong challenges, tandaan lang po natin na may mga magagandang opportunities na maghihintay sa atin. Ngayon po, kahit na na-layoff ako at wala akong trabaho dito sa Canada, tuloy pa rin ang channel natin. I'll continue sharing helpful tips, advice, and updates, especially as I go through the new journey after losing my job. Alam ko na maraming mga O F Ws ang makaka-relate and I really hope na patuloy po kayong mag-subscribe at mag-follow sa channel ko as I navigate through the next chapter of my life. So, ayun po, ganito ako ngayon, medyo maraming uncertainties pero hindi pa rin po ako susuko. Gusto ko lang pong i-share sa inyo kasi I know a lot of us are going through similar things. I'll keep you all posted sa next chapter ko and thank you so much sa lahat ng sumusuporta sa akin. And sana po walang iba pang dumanas ng ganitong experience at kung meron man, magsama-sama po tayo at magtulungan.